Dagdag-bawas sa petrolyo ang sasalubong sa mga motorista bukas. Pero bago yan, pasakit na big time taas presyo sa LPG ang epektibo na simula kahapon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Magdamagan ang operasyon ng paresan at lugawan ni Aling Rebecca sa Roxas Boulevard sa Ermita. Isang tangke ng LPG ang nasisimot niya dyan kada araw. At ngayong tumaas ulit ang presyo nito, no choice na siya kundi tipirin ang paggamit nito. Hindi naman daw makapagtaas ng presyo si Rebecca dahil baka mawalan siya ng customer.
Pag kumulo, hinaan agad. Kasi walang patayan po eh. Oo. Kaya pag tinudo mo yung tatlong todo, pag alam mong kumulo na, pahinaan agad. Kasi para makatipid kahit konti man lang.
Dagdag pasakit aniya ito, lalo't mahal na nga ang bigas at itlog na kanilang binebenta. Pati panluto, tumaas pa. Big time na 3 pesos and 75 centavos ang price hike sa kada kilo ng LPG buhat kahapon. Katumbas yan ng higit 41 pesos sa dagdag sa 11 kilogram tank. Yan ang ikatlong sunod na buwan ng LPG price hike. Kaya ang isang regular na tangke, pumapalo na sa 820 pesos mula sa dating 785 pesos lang. Ang auto LPG naman na ginagamit sa mga sasakyan, tumaas din ng 2 pesos and 9 centavos kada litro. Ayon sa mga kumpanya ng LPG, ang taas presyo ay bunsod ng nalalapit na taglamig sa ibang bansa. Posible raw magpatuloy ang pagtaas ng presyo hanggang Disyembre o Enero.
Ito naman is historically, every time that we are on the ber months, talagang ito yung usual na trend ng LPG pricing because this is the last, well, we call it the 4 months of every year na nag-stockpile yung mga bansa na may winter season.
Bukod sa pasakit na taas presyo sa LPG, may dagdag bawas naman sa petrolyo bukas. Dagdag na 40 centavos ang price hike sa diesel. Nababawiin lang ang rollback noong nakaraang linggo. May rollback naman na 2 piso kada litro sa presyo ng gasolina, 50 centavos sa kerosene. Ikalawang sunod na linggo ng rollback yan. Ayon sa Department of Energy, dahil ito sa pagtaas ng interest rates ng Amerika at pagluluwag sa import ban ng langis mula Russia. Ang price hike naman ay dulot ng mataas na presyo pa rin ng langis. Kasunod yan ang pagbabawas ng supply ng Russia at Saudi Arabia. Makakaapekto rin daw ang mababang supply ng Amerika at mataas na demand sa China. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.